Hello guys, for today video, heto ngayon, nandito tayo ngayon sa paradahan ng uh, Saptco. At heto nga pala yung paradahan ng Saptco dito. Dito yan sa harap ng uh, Ejaz. Padalahan din. At uh, sa mga pupunta dyan sa uh, embassy, sumakay kayo dito. Dito sa uh, Saptco. Mas mura dito kung uh, sasakay kayo sa taxi, mamamahalan kayo. Dito kayo sumakay guys. At uh, ibababa kayo malapit sa embassy at uh, lalakarin nyo lang doon malapit na. Dito yan sa harap ng uh, Lulu. Ayan, itong Saptco na to. At uh, dito sa Enjas sa harap din. Ayan yung uh, Saptco. At uh, ito yung sakayan ng papunta sa embassy. Itong eight A, ayan, natatayo na, pumasok tayo. At uh, ito, nasa loob na tayo guys. At uh, tingnan ninyo, oh, napakaluwag ng uh, bus na ito. At uh, kung minsan, kapag uh, Biyernes, Sabado, puno ito. Pag normal days, unti lang yung tao at uh, iilan lang. Pero kung uh, <clears throat> ganitong araw kagaya ng uh, Huwebes, mamaya ang hapon nito marami na. Ayan yung uh, bus dito guys sa Saptco. At uh, ganito yung uh, pagbabayad dito. Kung gusto nyo naman ng cash, pwede rin. Pero ito, yung uh, card nila, magbabayad ka ng uh, twenty S R kapag uh, bumili ka nitong card na to at uh, kakargahan mo siya. Ganito yung uh, pagbabayad sa Saptco. At uh, tara, magbayad tayo. Ayan. Ilalagay mo lang siyang ganyan at uh, maayaan na. Ang uh, destination nyo kahit saan is three forty-five real lang ang babayaran ninyo. At uh, tayo na, at, uh, pumunta na tayo at uh, punta na tayo sa biyahe na destinasyon natin papunta sa embassy. Wala pa masyadong mga tao at ako pa lang ang sumakay. Dito yan sa harap ng Ejaz sa Balad guys. Sa mga kababayan natin dyan na pupunta sa Philippine Embassy, ito sasakay kayo sa eight A bus Saptco. Ngayon, binahagi ko lang sa mga kababayan natin na nandito sa Saudi Arabia at uh, para ma-share na lang itong ating video sa hindi alam na pumunta dito sa uh, Embassy ng Pilipinas sa Polo. Ito yung sasakyan natin, eight A Saptco. Ayan, nakikita nyo dati yan, napakarami mga bahay dyan. Ngayon ay tinanggal na dahil nga sa proyekto ng ating kaharian, twenty Vision twenty thirty. Yan, napakalinis na oh. Dati napakarami mga bahay na ano dyan, tinanggal na. At makikita nyo lang dito yung, yung ngayon, yung tulay na yan, oh, nag-uugnay sa, ito yung sa Jeddah, dito naman sa Jizan, Jizan Road dito. Papunta, ayan, sa Taif dyan.
Nakikita niyo yung uh, Jeddah ngayon. Ang dami ng pagbabago. At uh, yan dito, winasak na rin yung mga bahay-bahay dito sa side. Dito sa sa ilalim, napakaraming mga bahay dyan tinanggal na. Pinagpapagandahin na yan guys. Ayun, yun, yung, yung ano na yun. Yan sa side na yan. Yun naman yung parang uh, trumpo na yun, yung Sarapia. Sarapia yun guys. Ayun, yung parang may trumpo. Sa taas na road na yan, dyan sa Islamic Port, dire-diretso doon. Ayun yung mga barko kung saan yung uh, seaport Islamic sa Jeddah, yun, yun doon. Kita nyo, yung dire-diretso dyan. At uh, yun ang uh, Balad. Nakikita niyo yung mga bahay-bahay dyan. Sa Al-Balad yan. Ayan, at uh, papunta sa Al-Balad yan. Ito yun, uh, nakikita niyo yung uh, parang trumpo na yun. Yun yung Sarapia. At galing tayo sa Al-Balad, papunta na tayo sa Polo niyan guys. Mabiyahe na tayo. Ayun yung uh, Sarapia. Yung uh, malaking trumpo na yan. Oh. Ito, nandito ngayon ako sa harap. At uh, walang masyadong mga pasahero. At uh, napakaluwag, tingnan ninyo. Pag uh, Friday niyan, maraming pasahero. Pero ngayon, normal days. At uh, nagpipick up, pick up pa sila ng pasahero. Ang ganda oh, may aircon, napakaluwag, ang ganda, ang linis. Ayun sa Sapco. Tingnan nyo guys, oh. Ala, luwag-luwag na. Wala nang mga bahay dyan, tinanggal na. At uh, doon din sa side na yun. Dati napakaraming bahay dyan, nakikita nyo, malinis na, oh. Tinanggal na dyan yung mga kabahayan. At uh, yun yung mga taxi doon, yun yung papunta sa ano, magmamaka kayo. Ito yung King Khalid Street naman. At tayo nakikita nyo mga berde na taxi na yun. Doon yung uh, taxi papunta sa Makkah. Ayun, sasakay kayo doon. Ito yung sa King Khalid Street. At uh, ito yung sinasabi ko sa inyo na paradahan. Ayan, diyan kayo sasakay. At uh, hihinto ang bus dyan. Kung saan kayo destination. May mga numbers yan. Kagaya sinakyan natin, eight A, ito naman nine B, ang kasunod niyan. At ayan yung pagbabayad, oh. Kinakaskas dyan sa machine. At tayo na, dire-diretso na tayo, papunta na tayo sa Polo. Ito yung Sarapia guys. Sarapia. Ito, itong lugar na ito.
At uh, dyan, yan sa taas na yan, ay, ano yan, daanan din yan ng mga sasakyan. Hindi po train yan. Daan. Guys, sinasuggest ko lang sa inyo, sa mga kababayan natin na pupunta sa Polo, sa embassy, dito kayo sumakay sa eight A bus. Doon yan sa harap ng Ejaz, doon sa Padalahan. Kung uh, magtataksi kayo, is uh, mahal. Dito na lang kayo sumakay sa bus na ito sa Saptco. Is, uh, ang pamasahe nyo is three forty-five, three real and forty-five halala. At uh, makakarating na kayo sa Polo. At uh, kung magtataksi kayo, sisingilin kayo ng twenty, twenty-five, ayan. Dito kayo sumakay sa bus na lang. At uh, medyo may kalayuan din yung papunta sa Polo, pero lumakad na lang kayo. At um, kaya sumakay na kayo ng uh, taxi. Halagang uh, ten real lang, o mga fifteen lang ang magagastos nyo. ten plus three forty-five, o kung magta-taxi kayo, twenty-five ang ibabayad ninyo. So may discount pa kayo na ten real. At uh, ito na tayo sa lugar na ito. Sa anong lugar ba ito? Hada Tarik ismo?
Ada tarik, ada sitin.
Sitin? Kilo sitin ah. Malik Pahad. Dito yung sa Malik Pahad. Kilo sitin. Kilo sixteen. Sit, kit, sitin. Hindi ko alam kung ano yung sitin sa sa English. Basta kilo sitin daw to sa ba, Malik. Ayan guys. At uh, ayan, pabiyahe na tayo sa embassy niya guys. Ito yung Alwood Street. Alwood Street. Makita niyo yung, uh, yung Alwood Street, dire-diretso na yan. At uh, ayan, ito yung uh, ba, Bani Malik. Right, itong lugar na ito. Dire-diretso na ito papunta sa Makkah. Ito naman yung sa Saudi Airlines guys. Ayan. Yan, uh, building na yan, Saudi Airlines yan. At ito guys, yung sinasabi ko sa inyong pobre yung tulay. Diyan bababa tayo. At uh, lalakad na lang tayo banda doon. Doon yung embassy. At uh, bababa na tayo guys.
<clears throat> Ayan, ito na yung uh, papunta sa embassy. Talakad tayo doon sa kabila doon. At uh, ito, sasakay tayo ng uh, taxi. Sinasabi ko sa inyo na ito yung sa tulay dyan sa ano. At uh, sumakay na lang kayo ng taxi. ten real lang ang uh, ibabayad ninyo. Kes, kaysa sa direct dun sa Balad, bibigay kayo ng uh, twenty, twenty-five, ang mahal. So sumakay na lang kayo ng Saptco. At uh, magtrans pagbaba dito sa tulay na yan, dyan sa taas na yan guys, doon sa binabaan ko, ay uh, sabihin nyo sa Philippine Embassy. Magtawad-tawad ka lang, wag, wag mong uh, sabihin na fifteen, twenty, ten lang ang ibabayad ninyo para mas mura ka. Hindi kayo mapamahal. At ayan, papunta na tayo sa embassy. At ayan, papunta na tayo sa Philippine Embassy nito guys. So ayan guys, yan lang ang uh, i-share ko sa inyo, sa mga kababayan natin dyan na nandito sa Jeddah. Ito po yung sakayan ng uh, papunta sa Polo. Una, sasakay ka ng Saptco eight A. Tapos pagbaba nyo dun sa tulay, ay uh, pumunta na kayo, bumaba at uh, sumakay kayo transfer ng taxi. Ayan po. Kumbaga, ano, kumbaga um, nakamura kayo at uh, hindi kayo mamamahalan kaysa sa direct kayo. Ayan. At ayan, maraming maraming salamat sa panonood at sana nag-enjoy po kayo ngayon sa vlogs natin. At sinare ko lamang itong uh, uh, sakayan papunta sa Polo o Embassy sa Pilipinas. Enjoy watching po, Pobreng Kapampangan. Ah, at uh, magbibigay tayo ng pagkain ng at aking kapatid na dito rin nanirahan kasi yung kanyang employer ay niloko siya. At uh, dito siya namalagi at uh, <clears throat> hinihintay pa yung kaso niya. Ayan yung Philippine Embassy dito. At uh, ito yung pagkain. At uh, ito yung mga kababayan natin dito na <clears throat> kumakain dito at nagpapahinga. Ito yung uh, sinasabi nilang embahada. So ayan guys.